The Dark Side of the C E S Journey.
Hindi nila pinopost ang mga gabi na umiiyak ka sa pagod at pagdududa sa sarili mo. Hindi nila ikinukwento ang mga rejection emails na parang sampal sa mukha mo. Hindi nila ipinapakita ang takot bago ka pumasok sa assessment room. Hindi nila sinasabi kung ilang beses kang nagtanong sa sarili mo, "Kaya ko pa ba?" Ang makikita mo lang online, yung mga nakangiti, yung mga certificates, yung mga tagumpay, pero ang tunay na C E S journey, puno ng luha, takot, at mga panahon na gusto mo nang sumuko. Pero alam mo ba na yung mga tumuloy sa kabila ng lahat ng hirap, sila ang naging matagumpay. Hindi lang swerte at talino ang kailangan. Yung mga taong gumapang sa hirap, hindi binitiwan ang kanilang pangarap. Kung nasa ganitong punto ka na, huwag kang bibitaw. Ituloy mo. Kasi ang kwento mo, hindi matatapos sa hirap, kundi sa tagumpay.